At ayun na nga mga bossing, at sa mga naghahanap ng timbangan dyan, yun oh. Dito po sa BBR Bodega Sale, maraming stock. Marami po kayong pagpipilian mga timbangan. Yan, lahat po yan ay bagsak presyo lang. Punta po kayo rito sa BBR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Yan po location. Ang landmark naman po ay Barangay Hall Annex. Okay. Ayan, dito po yan sa BBR Bodega Sale. Sa mga naghanap ng ating timbangan, napakarami pong available dito mga bossing, oh. Ayan, sa mga naghahanap ng bag, marami pong bag dito, oh. Ayan. Meron pong available para kay bunso at para kay kuya. Meron pong pambabae at panlalaki na available na bag dito mga bossing. Ayan, dito po sa BBR Bodega Sale mga bossing, mayroon po dito mga nakalatag na hand tools. So, ang presyo po nito is 75 pesos pababa. Yan ang kagandahan niyan ha. So, mga katulad po nito. Yan, kahit ano po pwede nyo nang buksan ito. Ayan o, kahit motor ng kapitbahay nyo, pwede nyo nang buksan. Ayan, napakarami po ditong pambukas, mga hand tools, iba-ibang klase. So, dito lang po yan sa BBR Bodega Sale. At mga bagsak presyo po yan, iba-ibang size. Ayan oh. Ay, ito, maganda rin po ito oh. At mayroon po dito mga LED para po sa inyong mga motor oh. Mayroon pong 49 pesos Moto LED plus beam at mayroon Moto LED square bar 75 pesos mga bossing. So dito lang po yan mabibili sa BBR Bodega Sale, kaya punta na po kayo. Ano? So napakarami pong mga nakalatag dito na items oh. Meron pong para sa inyong mga kusina. Meron pong mga non-stick pan for only 350 pesos. At meron pong thermos ha, for only 699 pesos. Thermos. Mayroon din pong fog machine. Ayan oh. May mga lutuan na to ha, induction. Napakarami po pwedeng mabili rito mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, pasyal po kayo rito. May mga extension. Sari-sari po mga nakalatag rito. Hindi lang po isa, dalawa, tatlong items. Iba-iba po. Ayan, may mga muffler.
Meron po mga induction cooker for only 750 pesos. Ayan. So, patong nyo lang po yung kawali nyo rito. Yan. Diretso makakapagluto na pa kayo. Ito naman po yung square type, 750 pesos din. Ito po, bilog. Iba-ibang style po, ah. Meron pong coffee maker. Ano, sa mga mahilig magkape dyan. Napakarami po, mga bossing, oh. Sa naghanap ng mini ref, oh.
Mini ref.
Ayan, oh. Pwede 12 volts, pwede 220 volts.
Mini ref.
May mga monitor din po rito, ha. For only 2,499 pesos lang. May monitor na po kayo. Ayan, oh, brand new po yan, naka-sealed. At may mga CCTV camera rin po for only 499 pesos lang. Ayan, mga bossing, sa mga naghahanap ng mga hand tools. So dito po sa BBR Bodega Sale, marami po kayong mabibiling mga hand tools. At sa mga naghahanap ng talim ng barena dyan, meron po ditong pambato. Ayan, oh, iba-ibang bala ng barena po yan. Kayo na po bahalang pumili. Ayan, mga bossing, bagsak presyo po yan. At mga T-wrench para po sa inyong mga sasakyan, pangbaklas ng gulong ng inyong sasakyan. At ito naman po para sa motor. Ayan, oh. So napakarami po rito pwedeng pagbilihan at pabili dito sa BBR Bodega Sale, mga bossing, mga hand tools at power tools, napakarami po, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. At maliban po dito sa mga hand tools, marami pa po. May mga gamit pang kusina po rito. Ayan, halo-halo po, mga bossing, ang pwede nyong mabili sa murang halaga rito po sa BBR Bodega Sale. Ayan, dito sa BBR Bodega Sale, mga bossing, oh, may mga headlight na ganito pang para po sa inyong mga motor, oh. Yan, oh, for only 299 pesos lang. 299 pesos lang yan, mga bossing, oh. Dito lang yan sa BBR Bodega Sale, oh. May bumbilya na pong kasama yan. Ikakabit na lang po sa inyong mga motor. Yan, oh. Napakarami din po rito mga keyboard, mga wireless keyboard. Yan po yung mga keyboard. Iba-ibang design.
Meron din po ditong mga thermos. Yayamaning thermos for only 499 pesos lang. Ayan po yung itsura, oh. Wow. 499 pesos lang. Meron na po kayong yayamaning mga thermos. Emergency light. Ayan. Mga speaker. Camera ceramic film, meron po, oh. Available po dito for only 49 pesos lang. Matte ceramic film. Napakarami nyo po pwedeng mabili dito, mga bossing. Kaya kung ako sa inyo, pasyal po kayo rito sa BBR Bodega Sale. Located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan, mga bossing. Napakarami pong mga sapatos rito, oh. Mga mall pull out po itong sapatos na to. Iba-ibang size at design, mga bossing, oh. Dito lang po yan sa BBR Bodega Sale. Ayan, oh. Sa mga naghahanap ng sapatos na pamorma dyan. So, napakarami po rito, pati mga sandals. Ayan, oh. Medyas. Mga sling bag, mga Nike, mall pull out din po yan. For only 75 pesos lang yan, mga bossing. Yung mga sandals. Napakarami pong mga nakalatag rito, mga bossing, oh. So marami po kayong pagpipilian, hindi lang po isa, dalawang items ang nakalatag po rito, kundi marami. Marami pong mga figurine. Iyan, oh. Sa naghahanap ng mga drone dyan. So, available dito sa BBR Bodega Sale, mga bossing, ha. Drone. Ito yung remote. Yan, mura lang po ito, ha. Mura lang po ito rito, bossing, mga bossing, ha. So, yung camera, ayan, oh, built-in camera na siya. So, meron po siyang kulay black at kulay white. Ayan, oh. Ayan. Ayan na po yung remote. Gagamitin nyo na lang po. Available yan dito sa BBR Bodega Sale. At pati itong mga speaker na to, for only 950 pesos, may speaker na po kayo. Ayan. Pati itong mga power tools rito, mga bossing. Available yan. Lawn mower, chipping gun, saka buffing machine, available, oh. Yan.
Magkano yung mga relo niyo dito? Magkano yung mga ganito?
Christian!
Uy, bakit? Tinawag din ako. Siyempre, oh.
Yung relo, 249.
Yun, maganda yan.
Pre, oh. Gcash.
Yun, oh. Sa mga naghanap ng air compressor dyan. Air compressor na hindi na kailangan ng oil. Ito po, outstanding brand. Available dito sa BBR Bodega Sale for only 3,200 pesos. Plug and play, meron na po kayong air compressor na ganyan, mga bossing, ha. Marami din po dito mga wet and dry vacuum at mga motor ng bangka. Napakarami rin po rito, mga bossing, ha. Dito lang yan sa BBR Bodega Sale. Pati mga power tools, napakarami, oh. Mamimili po kayo ng mga power tools, mga bossing, ha. Ayan o, mayroon pong buffing machine, variable speed. Ayan o, variable speed po yan, na-adjust yung speed niyan, ha. Ayan. Mayroon pong sander, palm router. Napakarami nyo pong pagpipilian. Mayroon pong Chris brand, Works brand, at saka Vanderbilt Pro brand. So punta lang po kayo rito at sa mga interesado, pwede po kayo nga mag-comment. Ayan, mga bossing. Yan, oh, napakarami pong mga heat gun. Sa naghanap ng heat gun na Chris Germany brand, available po dito, mga bossing, ha. Ito yun, oh, napakalupit. Yan, oh. Chris 220 volts, 2,000 watts. Ayan, available to, mga bossing, rito, oh. Ayan, oh, may screen pa sa ibabaw, oh. Lupit. Dito lang yan sa BBR Bodega Sale. Napakarami po niyan, hindi po nag-iisa yan. Napakarami, tambak, oh. Mura lang yan, mga bossing, ha. Punta po kayo rito. At hindi lang po yan ang mabibili nyo. Napakarami pang iba. Ayan, oh. Ang mga palm router. Ayan, oh. 1,299 pesos lang. Buo na. Gagamitin nyo na lang at titestingin nyo na lang bago nyo bayaran, mga bossing. Ito naman po yung mga solar light. Iba-ibang design. UFO type, square type. Marami po kayong pagpipilian dito, mga boss. Ayan.
Ano? Dito ba ka na yun? Ang kulit mo talaga. Sabi sa meeting yan eh.
Laki. Yan ah, goods po mga boss ha. Dito po sa BBR Bodega Sale mga bossing, available po itong Zeus na computer table. Ayan oh. Zeus brand, bakal po yung ilalim niyan. Ayan yung itsura. Available po yan. Bagsak presyo lang po yan mabibili nyo rito sa BBR Bodega Sale mga bossing ha. Computer table. At ito pa, marami rin oh. Marami pang iba oh. Mga patungan oh. Magagandang klaseng patungan po ito. For only 999 pesos lang po ito. Oh. Ito. 999 pesos. Ayan oh. Marami pang iba. Ito mga hangeran. Ayan oh. Pati yun. Napakarami pong pwedeng mabili rito sa BBR Bodega Sale mga bossing. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na. Ayan mga bossing ha, dito po sa BBR Bodega Sale, available po itong ice maker machine. Ayan oh. Portable automatic ice maker po ito mga bossing ha. So maglalagay lang po kayo ng mineral water, tubig dito sa loob. Then isasaksak nyo, then maya maya mayroon na po kayong tube ice. Available po yan dito sa BBR Bodega Sale. Ayan po yung itsura niyan. Then papakita ko po sa inyo yung isa, yung sample. Ayan. Ito po yung sample ng ice maker na available dito sa BBR Bodega Sale mga bossing. Ayan oh. Ayan. So ito na po yan. Ito na po yung mga tube ice. Instant tube ice. Ganito lang po siya kaliliit. Ayan oh. So wala po kayo ibang gagawin kundi lalagyan ng mineral na tubig yan. Then isasaksak. Then after ilang minute, mayroon na po kayong instant na tube ice mga bossing. Ayan oh. Instant tube ice na po yan oh. Oh. So available po yan dito sa BBR Bodega Sale. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Available po dito sa BBR Bodega Sale itong mga generator na to mga bossing ha. So mayroon pong 25 liters for only 20K. At mayroon naman pong 15 liters gasoline engine for only 15K. Heavy duty po yan ha. Chris Germany brand. Yan o. Mga nakalatag dito sa BBR Bodega Sale. Kaya puntahan nyo na lang mga bossing sa mga naghahanap at gustong makabili para po sa inyong mga probinsya dyan.
Yan, available po dito sa BBR Bodega Sale yan. Marami pa pong stock at mga heavy duty nga welding machine, mga bossing. Available po rito yan. Yun o, pati mga tela sa mga mahilig mag-upholstery dyan. Iba-ibang kulay po yan at may leather po dyan. Available din po rito sa BBR Bodega Sale. Yung mga tela na yan, mga boss. Yan o. Ayan, available po dito sa BBR Bodega Sale itong mga shades na to. For only 99 pesos lang yan, mga boss. At itong mga blouse na to, ha. 99 pesos, buy one take one, mga bossing, ha. Dito lang po yan sa BBR Bodega Sale. Ayan po, ha. 99 pesos for only buy one take one na rin. Ayan ang kagandahan niyan. Ayan, napakarami nyo pong pwedeng pagpilian, mga boss. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Punta na po kayo rito sa BBR Bodega Sale dahil sari-sari pong mga items ang pwede nyong maiuwi at mabili rito, mga boss. Yan, katulad po niyan, napakarami pong mga appliances, power tools, hand tools, mga lutuan, CCTV cameras available po rito, pati po mga crossover available po dito at saka equalizer. Ayan, yung mga DVR na hinahanap nyo para sa inyong CCTV, available din po rito at mga monitor. Ayan oh, for only 2,499, mayroon na po kayong monitor. Sa mga naghanap naman po ng figurine, pampaswerte, pero pampaganda ng bahay, pan-display, katulad po nito, napakaganda. For only 950 pesos, napakarami nyo pong pwedeng mabili at pagpilian design dito po sa BBR Bodega Sale. Ayan oh, napakarami pong mga figurine dyan na nakalatag. So mamimili na lang po kayo ng design. Mayroon po ditong mga nabubukas, katulad po nito. Oh, ayan, ayan, ayan. Pwede po siyang buksan. Ayan. Ayan oh. Ayun. Pati po itong Agila, Golden Buddha, available po lahat yan. Ayan. Depende po sa size at saka sa design yung price niyan. Katulad po nito, for only 499 pesos. Yan oh. 499 pesos lang yan, mga bossing, dito sa BBR Bodega Sale. Yan oh, sa naghahanap naman po ng hoverboard. Ayan oh, hoverboard. For only 3,000 pesos. Available po ito dito sa BBR Bodega Sale, mga boss. Ayan oh. 3,000 pesos lang po yan. Ayan oh.
Makakapag laro na po kayo ng hoverboard. At napakarami pa pong iba, oh. Pwede nyong mabili. May mga ilaw ng motor, headlight. Available po dito, boss, mga bossing. Yan, oh. Pati mga keyboard ng computer at saka mouse, available din po. Ayan, oh, napakaraming keyboard. Mamimili po kayo ng design. Yan. Ayan, available din po ito rito nga air fryer, mga boss, at yung coffee maker for only 1,999 pesos. Pati po itong Toha brand na water dispenser for only 850 pesos. Available po, mga boss. Water boiler for only 2,500 pesos. Yan, at marami pang iba, mga bossing, kaya ano pa pong hinihintay nyo? Pasyal na po kayo rito sa BBR Bodega Sale. Yan, marami po kayong mga items na pagpipilian. Meron pong mga oven, 1,800 pesos. May oven na po kayo katulad po nito. Ito naman po, napakarami pong mga hand tools dito ha. 75 pesos po pababa ang presyo nito ha. 75 pesos po yung malaki. Then pababa na po yung presyo niyan. Available po lahat ng sizes dito sa BBR Bodega Sale. Yan, sa mga mahilig mag-travel dyan at magbaklas ng inyong mga motor or sasakyan, mag-ayos. So dito po, kailangan nyo po ito dito sa BBR Bodega Sale. Napakarami nyo pong pwedeng mabili niyan. Katulad po nito. Ayan oh. Available po yan, mga bossing. Ayan oh. Simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking size na hand tools, available po dito, mga bossing. Ayan, ito yung pinakamaliit. Ayan. Pati po itong mga timbangan na ito, mga bossing, available din po ito ha. Napakarami nyo pong pwedeng pagpilian dito sa BBR Bodega Sale. Sa mga naghahanap at may negosyong tindahan dyan, bigasan, available po ito dito sa BBR Bodega Sale. Itong mga timbangan na ito. At bagsak presyo yan, mga paps. Kaya ano pa pong hinihintay nyo, oh? Punta na po kayo rito sa BBR Bodega Sale at nang maabutan nyo pa. At bukod po dyan, napakarami pa pong ibang items ang pwede nyong mabili rito po sa BBR Bodega Sale. Mga gamit ng baby, Ayan po, napakarami oh. Mga sandals. Ayan oh, mga sandals. Pati po mga sapatos, napakarami oh. Mga sapatos, pamormang sapatos, available po yan dito mga boss. Yan. Sa mga naghahanap dyan ng air compressor, so dito sa BBR Bodega Sale, outstanding brand. Di nyo na po kailangan ng oil dyan. Plug and play, gagamitin nyo na lang for only 3,200 pesos lang mga bossing ko. Ayan, marami pong stock. Sa mga naghahanap po niyan, ayan, available po yan dito sa BBR Bodega Sale. Ayan pa yung iba. At napakarami po rito mga motor ng bangka, mga bossing. Ayan oh. Motor ng bangka, available. Pati po mga wet and dry vacuum cleaner. Ayan, dito lang po yan sa BBR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Napakarami din pong mga power tools mga bossing oh. Mayroon na hammer drill, Chris brand. Mayroon barena, grinder, sander, palm router, at marami pang iba. Ayan po mga nakalatag oh. Napakarami pong pagpipilian mga power tools mga bossing. Ayan, at sa mga naghahanap naman po ng heavy duty na buffing machine, adjustable po yung speed niyan. Ayan yung adjuster ng speed. Heavy duty po yan ha, malaki. Works brand for only 2,000 pesos lang po. Mayroon na kayong heavy duty buffing machine. Sa mga naghahanap ng heavy duty buffing machine dyan mga boss. So dito po sa BBR Bodega Sale, maraming nakalatag niyan for only 2,000 pesos lang mga bossing ko. Ayan oh. Pagka nagustuhan nyo po, bago kayo umalis, pwede nyo pong testingin yan dito sa BBR Bodega Sale mga bossing. Bago nyo po bayaran. At syempre, bukod dyan, napakarami pa pong ibang mga power tools dito mga boss. Punta po kayo at nang makita nyo at matesting nyo ng personal mga bossing. Ayan oh, marami mga sander, mga planer. Available po yan dito mga boss. Yan, sa mga naghahanap po ng pintuan dyan, available po dito sa BBR Bodega Sale yung mga pinto for only 3,900 pesos lang. May kasama na pong hambayan mga bossing.
May bala to.
Ano?
Walang bala.
Yung 3.
May hamba na pong kasama yan. Ikakabit nyo na lang po sa bahay nyo, mga bossing, ha, for only 3,900 pesos lang. Available po dito sa BBR Bodega Sale yan. Mamimili po kayo ng design, mga bossing. So puntahan nyo na lang po at mamili kayo ng design. Dito po yan sa BBR Bodega Sale. Located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan, mga boss. Ayan o.
Pero wala siyang bala. Wala siyang laman.
Marami po, maraming available na mga pinto dito sa BBR Bodega Sale, mga boss, na kasama na po yung hamba for only 3,900 pesos lang. Eh, napakarami rin po rito mga baso. Yan, mga pangyayamanin mga baso, pero bagsak presyo lang yan, mga bossing, dito sa BBR Bodega Sale. Oh. Marami po kayong pagpipilian. Yun, oh, iba-ibang size po yan, mga boss, at marami pong mga melaware na plato. Ayan ah, for only 120 pesos. Meron na po kayong melaware na plato. Kinikilo po ang plato rito ha. 120 pesos lang po ang per kilo. Marami na po yun. At bukod dyan, napakarami pa po. Oh. Lahat po available yan sa mga naghanap ng hangiran. Ito. Ito rin. Meron pong furniture. Lamesa na stainless. Available din po rito. Bagsak presyo lang yan, mga bossing. Dito lang po yan sa BBR Bodega Sale. Pakarami oh. Yan, mayroon din po dito nga water boiler for only 2,500 pesos, mga boss. Ayan oh. Mga air fryer, na mga naglalaki ang air fryer, available po rito. At sa mga mahilig magkape dyan, for only 1,600 pesos may coffee machine na po kayo. 1,600 pesos lang po yan. Tuha brand, mga boss. Ayan. Ayan. At mayroon pong oven dito for only 1,200 pesos. Pwede rin po kayong magkape dyan. Oh. May kapehan din po siya sa gilid. Oh. 1,200 pesos lang. Oh, ito, available din po ito rito. Pang bomba, pang hangin. At marami pang iba, mga boss. Ito, mga bossing ko, ang pinakamaganda ngayong summer. So ito po mga mini ref, Toha brand. Pwede po sa 12 volts at 220 volts yan. Available dito sa BBR Bodega Sale. Ang kagandahan po niyan, pwede nyong madala sa inyong outing, pwede nyo pong i-charge sa inyong mga sasakyan habang nasa biyahe kayo. Ayan po yung loob.
Yan. Ang function po nito, hot and cold function at pwede po sa 12 volts at 220 volts, mga bossing. Kung gusto niya naman ng medyo maliit yan, ito po, oh, for only 1,999 pesos lang. Meron na po kayong mini ref. So, ganun din yung function, hot and cold at 220 volts at saka 12 volts, mga boss. Ayan. Mayroon pong tag 1.6. Iyan oh. Napakarami pong stock ng mga mini ref sa mga naghahanap at kailangan ng mini ref dyan. Dito po sa BBR Bodega Sale, napakaraming nakalatag niyan. Yan, yung mga timbangan. Napakarami rin po sa mga tindahan dyan. Mga nangangailangan ng timbangan. Napakarami dito, mga bossing, mga timbangan. Lahat po yan bagsak presyo lang.